Sa mga nakasubaybay sa channel kong ito, kung matatandaan nyo, meron tayong upload na paggagawa ng starter ng motor. Ngayon, sinabi ko din doon sa huli kong vlog na mayroon akong gagawing Raider one fifty. So ito na yun mga boss. Ang issue niya ay starter pa din. At sinabi ko din sa inyo na ang kanyang starter relay ay parehas ng pang Raider one fifty. So halos parehas nga siya dahil nandito yung dalawang terminal, andito yung andito yung kanyang fuse, tapos ito yung kanyang uh, sa starter. Halos parehas lang talaga. Kaya ngayon, nag-diagnose na ako. Uh, tinesting ko to kung nagcha-charge siya yung kanyang battery. Na-test ko naman na nagcha-charge siya. Uh, thirteen volts hanggang fourteen yung kanyang reading. So good na good yun. Tapos ang ginawa ko ay pinopush start ko to. Nalagitik lang yung kanyang relay. Tapos pag tinesting mo naman siya dito sa positive na to, dito, dapat may reading din yan. Tinesting ko na din yan, may reading na gana. So yan yung aking ginawang diagnose dito sa motor na to para malaman ko kung saan nga ang diferensya. At uh, yun nga, sa ating obserbasyon, sa ating nakita, ay walang sira yung kanyang relay, nagana yung kanyang relay. Uh, sa charging, nagana din siya, gawa na nakajumper na nga yung kanyang wire. Katulad din nung ginawa ko dun sa una kong video kung mapapanood nyo yon. Kaya ngayon, okay naman yung kanyang battery, nagcha-charge naman siya. Kaya lang, ang may problema nga dito ngayon, natitingnan natin at para masigurado din natin kung parehas nga yung kanyang problema doon sa ating ginawang F C sixteen, Yamaha F C sixteen, ay babaklasin ko itong kanyang starter. Gawa na hindi talaga siya nagana. Pag tinest mo siya dito sa positive na to, ay may reading siya na twelve volts. Ibig sabihin, may linya siya na pagka, pinus, pagka pinindot natin tong ano, itong push button ng starter, nagkakaroon to ng power. So dapat gagana na ang kanyang starter. Kaya lang, hindi siya nagana. Yan. Nalagitik, nalagitik lang doon yung kanyang relay, hindi siya nagana. Kaya ngayon, babaklasin natin to, titingnan natin ang loob kung ano ang kanyang diferensya. At para malaman din nyo sa ating ginagawang ito na posible kaya na yung inyong motor o yung inyong starter ay ganito din yung diferensya. Ito ay ginagawa natin para sa ating mga subscriber na naka Follow sa atin dito sa atin sa YouTube. At uh, nagpapasalamat ulit kayo ay nagtitiwala. Kita ko naman kung gaano kayo kadami. So babaklasin ko lang to. Pag nabaklas ko to, malalaman nyo kung anong diferensya o kung anong itsura ng kanyang loob. Ubos na ba yung kanyang uh, tawag dito? Nakalimutan ko. Kung ubos na yung kanyang, nakalimutan ko talaga. <laughs> Hindi, basta, yun na yun. So kakalasin ko lang to. Ay, nabablang ko talaga. Wala ko sa mood mag-vlog ah. Basta kakalasin ko to. Pag nakalas ko to, makikita nyo. Makikita nyo. <laughs> Makikita nyo kung anong itsura nito. Okay. Umpisahan na natin yan. Basta yun ang mahalaga, pinaliwanag ko sa inyo. At para maintindihan nyo kung anong diferensya nito ang ating ginagawang Raider one fifty. Shoutout nga pala sa may-ari nito na si Paring Pong. Uh, talaga namang itong motor na ito ay pinagkakatiwala sa atin. Sa atin na ito pinagagawa. Lagi-lagi. Dahil uh, kabisado na natin ang sira nito. Hindi na to pinapagawa sa iba. Dito lang to sa atin. Sa ating Ariel Moto Shop. Okay mga boss, ito na yung starter. Ito, iba naman ang pagkakalas nito. Hindi to katulad nung naunang video natin dun sa Yamaha F C sixteen. Nakikita nyo yung pinagkaiba nito. Ang kanyang sukat, four yata to. Uh, nine in three. Basta maliit siya. Maliit yung kanyang ulo ng labi. Sigurado ka, magugustuhan niyo ni Pong. Paring Pong.
Sabi mo yung may kukunin kami motor eh. Baka... Meron pa po ko dong ano, bagong garan si Jerome.
Ayan ga, meron yan.
Grapar na.
Wala. Ano ba kayo na ikasama diyan sa ano, pambenta? Ang pagkakalas naman ito mga boss ay kung ito ay hinahawakan natin, hahawakan din naman natin to dito, dito, at saka dito. Tapos meron din siyang tanda. Ito yung kanyang tanda. Yan. Tapos doon sa kabila meron din. Tapos ito, may tanda din yan dyan. Yan. Tatanggalin natin to, hawakan natin dito, tapos hugutin natin ito. Yan. Ang kanyang carbon brush ay nandito. Check natin ang kanyang carbon brush. Ito yung isang carbon brush. Yung isa, ayun, lubog na. Kaya siya ayaw ng umandar. Ayaw ng umikot. Dahil yung kanyang isang carbon brush ay pudpud na. Kita niyo ba mga boss? Oh. Ito yung isa. Ito yung isa. Pudpud na. Yan yung sinasabi ko sa inyo na kaya siya ayaw umikot. Kung dati, katulad natin nung ginawa natin doon sa Yamaha F C sixteen, ang naging diferensya naman niya ay carbon brush din. Ito ganun din. Ayan o. So, positive na ang diferensya talaga niya ay carbon brush. Dahil tulad nga nung sinabi ko sa inyo kanina, nag-diagnose tayo, ang lumalabas ay ang may diferensya lang ay dito sa may linya ng starter. Tapos ito, lilinisin lang natin to, lilihahin natin ng manipis dahil ang itim niya na. Pwede rin natin itong hugutin dito, itong isang to. Meron niyang goma, tatanggalin niya yan. Pwede na natin itong hugutin. Yan. Meron siyang spacer dito, meron siyang washer dito. Ang nasa loob ay yung manipis, ang medyo makapal ay nasa, teka, hindi ko kita. Ito, yung isa manipis nasa loob, yung makapal ay nasa labas. Dito sa kabila, ganun din. Nasa na, nasa na yun? Ito, meron din to dito. Ito, nasa baba. Yan. Ito yung manipis, ito yung makapal. Ibig sabihin yung manipis ay sa loob, yung makapal ay sa labas. Kaya ngayon, lilinisin lang natin to. At pagka nalinis natin, pwede na nating ibalik. Papalitan lang natin ng carbon brush. So, ganyan lang ang itsura ng uh, starter ng Raider one fifty.
Yan. Raider one.
Tay. Tay.
Kaya ngayon mga boss, ang gagawin ko na lang dito sa starter na to ay lilinisin ko. Tsaka nga pala, meron kami ditong makina ng Raider one fifty na bubuuhin din namin yan. Yun yung isang bubuuhin pa namin ay nasa loob dahil kulang pa ng pyesa.
Project. Project bike. Dalawa na ang project ngayon.
Oo. So ayan, uh, padagdag ng padagdag ang ating project ngayon.
Pamilya ay.
Kaya lang kulang tayo sa oras. Kaya ang gawa lang natin ay kada, kada linggo lang. Sana meron tayong panahon para mag-ayos ito. Ba't mo tinatanggal yan?
Hindi naman tatanggalin ko lang.
Akala ko yung isa na ikakabit mo. Magagasgas. Magsapin ka ng ano. Ayun, plastic oh. Ang dami.
Sorry, boss. Kunin ko lang yung rubber.
So ayan. So ayan. Ang gagawin ko dito, lilinisin lang. Tapos babalikan ko kayo. Paandarin na natin yon para makita nyo na napaandar natin nang nagawa natin tong starter. Okay. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!